EnzoRecto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Sa Senado, hindi na bago ang tensyon. Pero nitong mga nakaraang araw, tila umuusok ang bulwagan dahil sa isang salitang maraming bumangga. DAKDAK. Oo, narinig nyo ng tama. Isang salita lang, pero tila sumabog ang isang pampulitikang granada. Ito ay malinaw na patama sa limang senador, kabilang si Risa Hontiveros, na tumutol sa motion to remand ng impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Pero para kay Hontiveros, hindi ito simpleng puna. Ito ay isang patama na tila kumukwestiyon sa karapatan ng isang senador na magtanong at maglahad ng dissenting opinion. Sa isang press conference, diretsahang sinabi ni Senate President Chiz Escudero, at ito ang kanyang eksaktong mga salita.
Walang nagsabing na wala ng jurisdiction. Pakibasa po yung motion ni Alan. Pakibasa po yung, siguro hindi rin panawagan ko dun sa limang kasamahan naming DAKDAK pa rin ang DAKDAK sa dismissal. Nakalagay doon, without dismissing, without terminating.
Of course, binasa namin ang motion. Kaya nga po kami bumoto ng no. Dahil tingin po namin, excessive siya. Simpleng pwedeng hiningi lamang sa House or sa House prosecutors sagutin yung mga kondisyon na nakapaloob dyan sa motion nila. And in fact, which has now been answered, complied with by the House. Simpleng, wala pa kaming kausap na 20th Congress House of Representatives para dun sa pangalawang kondisyon. Ang daming ambiguous and therefore dangerous, subject to interpretation na salita sa motion. At mismong sina Senators, Judges Marcos at De La Rosa, pagkatapos nilang aprubahan yang motion na yan, ay nagsasabi ng suspended, nagsasabi ng dismissal at wala ng jurisdiction ang Senate Impeachment Court. And of course, the word, no? I mean, DAKDAK is hardly a cordial word, whether sa personal relationships o lalo na sa isang legislative body. We must not not push through with it. We must continue <clears throat> to discharge our constitutional duty. At least ongoing na, alive and kicking yung impeachment trial kahit naging pahirapan yung pagsisimula nito ngayong linggo. Kapag pati yon ay itinigil namin, eh talagang magmumukhang at o magiging constitutional crisis yan. Pero at this point, dahil talagang pinaghirapan namin Simulan yung Senate trial. We are on our constitutional duty. On duty na po kami. At dapat ay magpatuloy lamang at hindi bumali pa sa tungkuling iyan na amin nang sinimulan at amin nang ginagawa. Yan ang power, hindi lamang, pero yan ang malaking power, mabigat na power na meron ang impeachment court. At dalawa lang na option po yun. Wala pong dismissal na third option talaga. It's only convict or acquit. At pagkatapos namin madinig, mapag-isipan, matimbang at mapagdesisyonan yung mga ebidensya at mga testigo na dapat ipepresenta ng mga prosecutors sa amin during the trial. Definitely, yung mga investigations at confrontations ay ginanap ko at ginanap namin sa pagtupad ko ng tungkulin ko bilang legislator. At ngayon, na-convened na rin ang Senado bilang impeachment trial court with na non-legislative function ng Senado at nang may obligasyong pinapataw sa akin at sa aming lahat ng konstitusyon na maging impartial senator judge, senator judges. Definitely, makakaasa ang sino mang impeached official sa akin o sa sino mang senator judge maging impartial sa pagdinig at pagtimbang ng mga ebidensya, sa pag-consider ng mga testigo hanggang makabuo ako, makabuo kami ng aming desisyon at boto ng convict o acquit. Well, sa pagdinig namin sa mga ebidensyang iyan at testigo sa bawat article of impeachment, mapapaalalahanan naman kami na tungkulin talaga naming dinigin, intindihin, i-appreciate at timbangin ang mga ito ayon sa prinsipyo nga ng accountability. Accountability na pinapataw sa amin ng konstitusyon at dinidemand din sa amin kapag kami senator judges na mabigat, no, mabigat sa aming bubuing desisyon at boto na prinsipyo.
Alam niyo ba, ang isang motion sa Senado ay parang formal na pakiusap, isang mungkahi na may legal na implikasyon. Pero kung ito ay malabo o maaaring ipakahulugan sa maraming paraan, nagiging delikado ito. Pwedeng masira ang proseso, pwedeng matigil ang impeachment trial. At higit sa lahat, pwedeng mawala ng saysay ang mandato ng konstitusyon.
Ang Senado ay hindi lang basta lugar ng debate. Ito ay isang institusyon ng respeto. Kaya't kung may senador na tatawaging dumadakdak ang iba, para bang sinasabing hindi na valid ang kanilang mga pananaw. Ang dakdak, sabi ni Hontiveros, ay hindi raw makatao, hindi raw makabatas, at lalong hindi nararapat sa isang kataas-taasang institusyong tulad ng Senado. Hindi ito barbero o palengke. Ito ay Senado, kung saan bawat salita ay may bigat, at bawat kilos ay may epekto sa sambayanan. Kung hindi pwedeng magsalita ang isang senador tungkol sa motion, paano natin masisigurado na tama ang desisyon ng buong Senado? Debate ang puso ng demokrasya. Ang pagsasalita ng no, ang pagtutol, ang pagtatanong, ito ang nagpapatibay sa mga institusyon natin. Kapag tinatawag nating dakdak ang karapatan ng isang senador na magsalita, para na rin nating sinasakal ang mismong prinsipyo ng checks and balances. Sa kasaysayan ng Pilipinas, may ilang senador na tumayo sa gitna ng unos, pabor man o kontra sa impeachment. Noong panahon ni dating Chief Justice Renato Corona, naging maugong ang Senado. Pero hindi ito natigil. Bakit? Dahil alam ng bawat senador ang bigat ng kanilang papel. At ngayon, sa kaso ni Sara Duterte, kailangan nating itanong, handa bang muling manindigan ang Senado? O pipiliin nilang manahimik?
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.